Gimanduan ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang tagduma sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT nga tangtangon ang mga barrier sa bus lane sa Osmeña Boulevard human sa sunod-sunod nga mga aksidente sa mga motorsiklo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo.
Kini ang sitwasyon sa Osmeña Boulevard niadtong alas 6 pasado sa Lunes, din makita ang pipila ka mga sakyanan nga nangagi. Apil na kining motorista nga nagsunod sa puti nga pick-up apan didto siya misubay sa mga barrier. Hinungdan sa iyang pagkadisgrasya. Hapit pa kini maigo sa miaging sakyanan. Luwas rin noon ang mga motorista nga aksidente tungod sa barrier. Pipila lang kini sa mga sunod-sunod nga aksidente nahitabo sa kalsada human masabod sa bus lane barrier sa CBRT. Sa ocular inspection nilang Mayor Raymond Alvin Garcia ug ni Engineer Norvin Imbong, ang CBRT manager, kaninang buntag makita ang namugnang peligro sa barrier sa mga motorista. Subay nini, gipatangtang sa mayor ang mga barrier sulod sa 48 oras apan ibalik lang usab kini kung aduna na mga bus nga mamasayro agi sa bus lane.
So I have already directed the Cebu Bus Rapid Transit contractor to remove all of these barriers in the next 48 hours. They will, according to them, they will start today.
For the meantime, nga layo-layo pa po ang operation kay siyempre partial operation na may package to, no? Yeah, mo na nga i-kuan request ni Mayor nga ato lang sang ano diri na sa iba magtanong na mo sa.
Una na ipadayag ni Imbong nga target nilang mahuman ang CBRT Project Phase 1 sa sunod buwan. Apan giproseso pa ang pamaagi sa pagkuha og bus nga mo-operate sa CBRT. Nasayran nga adunay 1 billion pesos nga pondo ang Phase 1 sa CBRT. Lahi pa ang Phase 2 ug ang Phase 3. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.